Anak. Anak. Kaya pa? 1 minute lang. Nakatingin ka din sa mukha mo, anak. Oo. Ganda. Ayaw na? Oo. Ay, naglungad na. Ayan na. Ganyan, tama. Ay, sorry. Naano ko. Okay. O, tama na. One, two, three, go. Okay. Naglungad ka. Katingin ka pa rin sa camera. <laughs> Babay ka na nga sa camera, anak. Oh. Oh. Babay ka na sa mukha mo. <laughs> Babay ka sa mukha mo, anak. Bye-bye.